Nandito na kami sa Venice. Ayan, aking pamangkin. Nasaan na si Mila Mix? Ah, <laughs> bulag pa. Natatakpan pala eh.
Ayan, na-picture-picture na kami dito sa labas. Ang aking asawa, pamangkin, ang anak. Ayan, ikot-ikot. Ayan si Mila Mix guys sa likod, nag-video-video din. Ayan, nakikita nyo yung robot doon guys. Pwede po tayo magpa-picture dyan. At pwede din natin bigyan ng kahit konting barya. Ayan, bago po kayo magpa-picture kasi tignan nyo guys gaano kahirap ang ginagawa nila. Ayan ako, nagpa-picture ako, binagbigay din po ako. Ayan. O, diba? Ang ganda-ganda, ang galing-galing. Hindi lang siya nagsasalita guys, galaw-galaw lang. Ayan, o, diba? Ang galing-galing.